Hi mga kaibigan, mga ka-good vibes, magandang araw po sa inyong lahat. Welcome back sa channel. Ngayon, isang kwento ng kabutihan, malasakit, at kabiguan ang pag-uusapan natin. Isang kwento ng isang taong tumulong mula sa puso, si Medith, at isang taong tinulungan pero tila nakalimot sa utang na loob. Pakinggan natin ang buong kwento, at sana marami tayong mapulot na aral dito. Si Medith, isang taong nagsumikap sa buhay, galing sa hirap, kaya alam niya kung paano ang pakiramdam ng walang-wala, kaya nang may lumapit sa kanya, isang kaibigan o kakilala na humihingi ng tulong, hindi siya nagdalawang isip. Hindi niya kailangan ng personal assistant, pero tinanggap niya ang taong ito. Bakit? Dahil nakita niya ang sarili niya rito, nakita niya ang pangangailangan, ang desperasyon, at naisip niya, kung ako nga noon tinulungan, bakit hindi ko siya tutulungan ngayon? Kinupkop niya ang assistant na ito, binigyan ng trabaho, para makatulong sa pag-aaral niya, tinuring na kapatid, at pinaramdam na parte ng pamilya. Hindi lang ito trabaho, ito ay malasakit. Pero hindi lahat ng tinutulungan ay marunong tumanggap ng grasya. Sa paglipas ng panahon, napansin ni Medith ang unti-unting pagbabago. Walang kusa, walang initiative, trabahong dapat ginagawa, ay laging ipinagpapaliban, imbes na gampanan ang tungkulin, mas pinili pang mahiga, magpahinga, at tila wala sa lugar. At hindi lang si Medith ang nakapansin, maging ang mga founders ng grupo, napansin din ang kawalan ng effort, pero alam niyo ba kung sino ang laging dumedepensa? Si Medith. Kahit alam niyang may mali, siya pa rin ang tumatayo bilang panangga. Lagi niyang sinasabi, pagbigyan natin, baka pagod lang, baka may pinagdadaanan, ganoon kalawak ang kanyang pangunawa. Hanggang sa dumating punto na si Medith pa ang lumabas na masama. Oo, siya na tumulong, siya na kumupkop, siya na nagbukas ng kanyang puso at tahanan, siya pa ang pinintasan. Napakasakit, dahil ang kabutihang inalay niya, nauwi sa panlalamig, sa pagtalikod, at sa paninira. Ang taong inangat niya mula sa kawalan, ngayon ay tila walang utang na loob, at mas piniling baliwalain ang lahat ng sakripisyong ginawa para sa kanya. Ito ang mga aral na mapupulot natin dito, mga kaibigan, mga ka-viewers, mga ka-community. Anong matutunan natin dito? Hindi lahat ng tinulungan ay marunong tumano ng utang na loob. Maging mabuti, pero matutong kilatisin kung sino ang karapat-dapat sa kabutihang yon.
Ang tunay na malasakit, hindi dapat abusuhin, at kahit gaano ka pa kabuti, may mga taong babaliktad sa iyo, pero huwag mong hayaang mabura ang kabutihang ginawa mo. Si Medith ay simbolo ng kabutihan, at kahit maraming nasaktan sa nangyari, hindi dapat pagsisihan ang pagtulong, dahil ang kabutihan, kahit minsan nasasayang, ay nagsisilbing liwanag pa rin sa mundong ito. Kung nakarelate ka o may kilala kang dumaan sa ganitong sitwasyon, share mo ang video na ito, at huwag kalimutang mag-comment sa ibaba. Na-experience mo na rin ba ang maging Medith sa buhay? Share your thoughts and experiences. This has been your ka-vlogger, JazZey T V, sharing stories that matter. Hanggang sa susunod, ingat kayo lagi, at magpakabuti. Bye.